Totoo yung nabasa nyo, guys. Wala pala talagang nanalo na senador under sa Senador who ran under BBM. Oo. Kasi po, si BBM, chairman siya ng PFP, Partido Federal ng Pilipinas. He only had 3 senatorial candidates at lahat sila ay galing PDP Laban. Sino yon? Ito, si Manny Pacquiao, si Benhur Abalos, at saka si Tolentino. Grabe, guys. Pinipersonal talaga <laughs> ng mga Pilipino ngayon ang betrayal. No? Grabe, walang nanalo na senador na nagtraidor kay PRRD, kay Duterte, na dating mga allies niya to eh. Na nag-jump ship, no? Nag-jump ship kay BBM. Si Tolentino, si Pacquiao, tsaka si Abalos. Lahat po sila, mga PDP Laban po ito sila, guys, at some point in their careers. So Manny was even PDP National Party leader. Grabe, naging leader pa to ng PDP, ha. Abalos was PDP until 2023, tapos nag-jump ship. Si Tolentino naman was PDP until 2024. Nung nakita niyang tagilid na si VP Sara kasi pinapa-impeach niya. Oh, 'di ba? Nag-jump ship, akala siguro niya, no? So they all left PRRD as soon as it was convenient, inconvenient for them. Correct. Yung nanalo na hindi under kay Sara, hindi talaga pro Duterte to begin with, 'di ba? Si Tulfo, si Sotto, si Lacson, Aquino, Pangilinan, hindi naman yun sila mga ano eh, hindi naman yun sila mga alyansa. Kaya nga hindi rin sila under kay Sara. Kaya nga sinasabing alyansa kasi galing sa iba't ibang partisan yung mga ito. Kaya yung nanalo, 'di ba, si Tulfo, si Sotto, si Lacson, si Aquino, si Pangilinan, guys, hindi yan sila under kay BBM. Kasi mga iba't ibang partisan yung pinanggalingan niyan. Kaya nga sinabi, 'di ba, alyansa. O, for example, si Sotto, galing yan sa NPC, si Cayetano galing sa Nacionalista, si Lacson is independente, si Lapid NPC rin, di ba? Oh, kaya yan guys, naku grabe. Ngayon din nyo lang ba nalaman to? Kasi ako guys, <laughs> ngayon ko lang talaga nalaman to. Grabe no? Tumatalino na talaga yung mga botante ngayon. Grabe. So, si BBM pala talaga walang naipanalo na kandidato from his own party. <laughs> Walang naipanalong kandidato guys sa own party niya. Oo, itong tatlong 'to na nag-jump ship, ito lang pala talaga yung under sa party niya tapos wala pa talagang nanalo. <laughs> Grabe 'no, grabe. Oo, laking sampal nito. So anong meaning nito? Oh, 'di ba? So, anong gagawin nung mga nahalal ngayon na bagong senador? Eh, magpapalakas na naman 'yan kay VP Sara. Para hindi puntahan yung mga ano nila, 'no? Kasi alam na natin sobrang lakas talaga ni VP Sara pagdating sa Visayas tsaka Mindanao. Kita niyo yung mga boto sa Cebu, sa Davao. Naku, alam ko kahit na dito sa'min sobra. Kasi kahit sino tanungin ko, Duterte talaga yung binoto nila. Ewan ko na lang sa machine, hindi yata yun marunong magbasa, eh. Kahit pala tama yung resibo na na-receive mo, sabi ni Attorney Glenn Chong, eh, hindi pa rin yung kasiguraduhan kasi nasa ACM daw talaga yung problema. Alam mo yung pag-transfer ng votes? Dun po daw talaga nangyayari yung himala. <chuckles> Kaya naku guys, anong masasabi niyo? Naku! Don't forget to like and subscribe to my channel at mag-comment na rin kung ano yung opinion mo tungkol dito. Have a great day. Bye. God bless.